Idol, nadagdagan yung huli ni Master Pano. Ayan o, tatlong piraso. Ay, buhay na buhay pa mga idol. Yan, buhay na buhay pa. Yan. So mamaya na mga idol, pag may huli na naman. Yun, shout out mga idol. Magandang umaga. Dito kami ngayon sa tabi ng dagat. Yan. Shout out pala sa mga solid supporters mga idol. Ayan si Master Pano. Yun. Gawin namin dito ngayon mga idol, namingwit. Ah, dito tawag sa amin, panaplik ba? Panaplik. Ang lakas ng alon mga idol, oh. Dagat. Yan. Tumawid kami ng isla. Ayan. Hmm, ayun oh, may kuha na ata si Master Pano. Ayan. Wala. Mag-ano din ako mga idol. Ito yung pain namin, oh, pusit. Yan oh, pusit mga idol. Yan. Susubok-subok lang to mga idol. Sana pala rin. At uh, ano kami ng Panginoon. Yun. Gabayan kami ng Panginoon mga idol. Shout out na lang sa mga solid supporters ko, solid viewers. Ayan. Mag-aagis din ako mga idol. Saan ko ilagay ang ano, video ko doon sa taas. Para ayos na mga idol. Whoop. Ang laking bato mga idol. Oh. Ang lakas. So yan mga idol. Mga idol. Oh.
Lagyan ko idol ng pabigat. Ito, pabigat.
Taga. Taga ikaw. Yan na mga idol. Ha? Lipat tayo. Mga idol. Tawag para nangga. Yan na mga idol.
Lipat daw kami mga idol. So do, dito daw kami mga idol, dito kami. Mukhang magandang spot to ah. Ayos natin ang kamera mga idol. Ayan oh. Doon ako sa tabi oh, sa kabila. Ayan. Ayan oh. Ayan, hagis Master Panaw. Bato man na. Yun. May kuha, ipakita sa idol, mga idol. Oh. Kuha na si Master Panaw. Dali lang, dali lang, dali lang. Uh. Hindi makuha. Ayan mga idol, may kuha na si Master Panaw. Oh. Yan. <laughs> Tsamba. May pangulam na kami mga idol, may pangulam na. Ayun mga idol, may kuha na naman si Master Panaw.
Sa akin, wala na. Yan, nakadalawa na si Master Panaw, mga idol. Ayan. So, video natin si Master Panaw, mga idol. Ayan o. Comment kayo mga idol kung anong tawag nito sa inyo. Ayan, nakadalawa na kami oh, mga idol. Oh. Ayan. Yung lalagyan namin nandun oh, may lamang ano. Ito. Yan. Comment kayo mga idol. Ang tawag sa inyo niyan. Ayan oh. Yan. Taga video na lang ako mga idol. Siguro mga idol, pag may huli na lang, saka namin i-video kasi haba na. Mag full storage na naman ang cellphone ko. Ah mga idol, mamaya na mga idol pag may huli na. So yun mga idol. Magluluto muna kami ng ano, ng tanghalian namin mga idol. Time check mga idol, ano, eh, eleven thirty. Ayan, ayan ang ulamin namin oh. Ayan. Sisi ba? Sisi. Oh, sisi. Sisi mga idol. Yan, may makita akong pulo na ano, kutsilyo. Sisi ba? Sisi. Yan oh, sisi lalaki oh, malaki. Tapos ito yung kuha namin ni Master Panaw oh. Yan, no, yan oh, tuloy pa rin oh. Maghanap ako ng ano, lata mga idol, lata. Tapos ilagay namin to sa loob ng lata, tapos apoyan lang para bumuka siya bla mga idol. Yan mga idol. Mamaya na siguro mga idol. Idol, nadagdagan yung huli ni Master Panaw. Ayan, oh, tatlong piraso. Ay, buhay na buhay pa mga idol. Yan, buhay na buhay pa. Yan. So mamaya na mga idol, pag may huli na naman. So may kuha na naman si Master Panaw. Oh, oh, oh. Ayan, comment kayo mga idol. Thank you God. Maraming maraming salamat Panginoon at may biyaya kahit papaano mga idol. Yan, thanks God. Ayan. Nandito na kami ni Master Panaw sa ano. Tawag dito sa amin, tangkal ba? Tangkal. Ayan o mga idol. Oh. Oh. Ayan, so, yeah, tangkal. Kaso lang nasira na to mga idol. Oh. Yan, tangkal yan mga idol. Tangkal mga idol. Ayan si Master Panaw. Tuloy pa rin, pamingwit namin. Yan. Oh. Yan yung isla na pinuntahan namin kanina mga idol. Yan. Yan oh. Dito kami sa ano, sa dagat, sa dagat, sa gitna. Ayan oh, mga idol, palibot ng dagat kaso lang malapit lang sa may ano, sa mainland ba, mga idol.
Yan. Yan. Shout out sa may-ari nito ng ano, tangkal. <laughs> Mamingwit kami dito mga idol. Ayan oh. Yung kuha ni Master Pano mga idol, uh, ano, mm, nakawala pa yung malaki. <laughs> Nilakad lang namin yan idol mula doon oh. Doon. Mula doon sa uh, kabilang isla na yon. Patawid yan oh, patawid. Lakad lang yan mga idol. Tapos dumiretso kami dito sa tangkal. Yan. Tangkal tawag dito. Ayan oh. Yan. So mamaya-maya na mga idol ha. Maya-maya na. Kasi mahirap pag nalaglag yung cellphone. <laughs> Ah, mga idol, mamaya na. Ah, shout out na lang sa lahat na mga solid supporters. Ayan ang bayan ng Estancia, yung pier. Ayan oh. Yung namuti-ti na yan oh, yan mga idol. Estancia Iloilo mga idol. Yan dyan. Yan. Tapos yan yung mga island-island, sakop na ng Carles yan. Carles Iloilo. Tapos dito ata yung papuntang Cebu ba? Cebu. Yan, papuntang Cebu. Malapit lang yan dyan mga idol eh. Parang anim na oras. Mula Estancia hanggang Bantayan ba? Di, yung Bantayan Cebu. Di ko kung anong ano ng Bantayan na yan. Yan, oh. Ayan, si Master Pano. Tuloy pamingwit. Tuloy pamingwit ni Master Pano. So, yeah. Hmm. So mamaya-maya na mga idol. Sana palarin kami at mabiyayaan kami ni Lord. Ayan oh. Yeah. Lalim to mga idol. Mga tagaliig siguro to.
Ano, ano lang?
Ayan yun dyan. Ayan. Sigaw yung mga bata dyan sa gilid. Oh. Ayan. Mamaya na mga idol ha. At itatago ko muna to sa bag. Oh, ayan ang aming dala-dala oh. Mga idol. Oh. Yan mga idol oh. So mamaya na mga idol ha. Yun mga idol. Ah, wala talaga. May kuha naman, pang ulam-ulam lang. Limang piraso, andun kay Master Pano. Ayan, ginutom na si Master Pano. Sisi. Yung sobra namin kaninang ulam, ayan, inupakan na. Oh. Sisi. Nandyan sa styro yung kuha namin mga idol.
Gutom na mga idol.
Gutom na daw.
Walang kanin.
<laughs> So, hanggang <laughs>
Walang walang pera. Maawa naman kami.
awa kami. Walang pera. Ayan mga idol. Hanggang sa sunod.
Kawawa naman kami.
Ayan oh. Oh.
Wala kami rito kamag-anak.
Ayan.
Ito na naman na natin ito.
Sarap daw, mga idol. Oh.
Kain lang ako ng sisig.
Kain lang daw sa sisi. Oh.
Ito.
Ayan.
Ito, sarap.
Sarap daw. <laughs>
Tatak ko dyan.
So dyan kami tatawid mamaya oh, mga idol. Diyan lang. Diyan lang oh. Ayan. Taga liig siguro yung tubig. Lumig na mga idol. Uuwi na kami, hapon na. Anong oras na kaya? three oh eight na, mga idol. three oh eight na, mga idol. So, wala talaga. Maganda dito, idol, yung lambat na patuloy. Yung patuloy ba, yung pina, inaano lang, nilalagay lang dyan tulad yan. Oh. Ilagay mo lang dyan. Yan. Tapos, maya maya, ano mo na. Tawag dyan, ang uh, kunin ba? Maba, na, ano lang ito mga idol eh, mababa. Mga Tagalig lang naman to siguro. Hanggang doon sa kabilang isla na yun. Yan, hanggang sa doon. Kanina pagtawid namin ni Master Pano, ano pa lang, taga dibdib ba. Yun, salamat sa Panginoon kahit papano. Mayroon kaming ano ni kay Master Pano, ayun oh. Oh, ayan oh. Gutom na yan. Eh. So, bye-bye na mga idol. Hanggang sa susunod na video. Sa solid supporter, sa silent viewer, sa mga O F W. Mga idol, mag-ingat kayo palagi dyan. Malayo kayo sa atin. Uh, sana patuloy yung suportahan at konti na lang. Konti na lang, mga idol. Sana tuloy-tuloy na, mga idol. Yan, para makapag ano na si Master Pano. Kasi walang trabaho yan mga idol. Yan o. Kawawa naman yan. So, maraming maraming salamat mga idol. Bye-bye, bye-bye na mga idol. Bye-bye na. Bye-bye na sa idol. Bye-bye na.
Bye-bye, idol.
Ayan.